What's up guys, it's me, Kurt Yumang. Welcome back to my vlog, or aka video. Dumating po yung pinsan ko po, yun po siya, tsaka yung ninang ko po, may YouTube channel po siya, Justin.
Sarado mo na nga yan, Ted.
Justin Avila po. At ito po ang pinaka mabait sa bata sa buong mundo, sa Aston!
Hey guys. Now here na.
Ah, di ko po alam gagawin ko ngayon. Kaya dito lang po ako mag-vlog. Ito po yung bahay ko. Yan po yung bahay ko. Yung bahay ko. Yung bahay ko. Ginagamit ko po ngayon yung cellphone ng ninang ko. Yun. Yun lang. Wala akong magawa. Yun. Hindi ko alam gagawin ko ngayon na parang random, random video lang to. Ang choppy. Alam niyo, choppy. Hindi makasalita ng mabuhay. Ganoon ako eh. Ano, guys, yun. Sem break namin ngayon, kaya Monday to Friday, maghintay po kayo dyan. Mag-vlog po ako hanggang Monday to Friday. Hintayin niyo po yung mga video ko. Hindi po ako napunta sa school. Alam niyo po, watch niyo po yung second video ko po. Ay, yung basta video ko, hanapin niyo dun. Hindi ako nakapunta sa school kasi po, hindi ako nakapasok. Kaya yun. Parang random video lang po ito. Kaya, hanggang dito na lang po kayo. Pa-remind lang po sa inyo to ah. So special po to. Kurt, subscribe, link, and post that notification bell. And I wanna get 1 million subscribers on end of the year. Please, I want to get that because that's my dream. So, or not 1 million, 100,000. So yeah, show ulit. Sige po. Alis na po ako. Salamat po sa pagbablog niyo dito at peace, my vloggers.